Ano nga ba ang meron sa China tiles na 60x60 kung bakit sinasabi ng ilan na ito raw ay natutuklap paglipas lang ng ilang taon? Magandang araw po muli mga sir at welcome back po uli sa Gilan's Construction Vlog. Isang mabilisang topic lang ang gusto kong pag-usapan natin sa video na ito. Marami pa rin talaga sa atin ang may maling paniniwala pagdating sa tiles. Marami pa rin ang hindi nalilinawan tungkol sa mga uri ng tiles, kung kaya't minsan kahit mali ang choice ng tiles na dapat nilang bilhin ay mas pili-pili na lang nila yon dahil sa kakulangan nila ng kaalaman sa tiles, lalo na ang tamang pag-install nito. Ano nga ba ang uri ng tiles na tinutukoy natin na sinasabi ng iba na China tiles daw? Pag-usapan natin mga sir itong tungkol dito sa vitrified tiles. Ano nga ba ang vitrified tiles? Ano ang pagkakaiba nito sa porcelain at sa ceramic tiles? At totoo nga kaya na kahit tama daw ang pag-install nito ay hindi nagtatagal at natutuklap lang ang mga tiles na ito? Pakinggan natin mga sir ang sinasabi ng Google patungkol sa vitrified tiles.
According to Kajaria, vitrified tiles are a mix of clay and silica. This fused material is heated at high temperatures, which results in its unique texture. It appears shiny like a glass surface and is non-porous. Moreover, these tiles do not need extra glazing like ceramic tiles.
So yun na nga po mga sir, at base sa definition ng vitrified tiles ay malalaman natin na ang uri ng tiles na ipinapakita natin sa video na ito ay isa nga talagang vitrified tiles. Ano po? At hindi natin maipagkakaila na ito nga ang uri ng tiles na kadalasang nakikita natin, lalo na sa mga mall o sa mga establishments na yun nga, nag-aangatan ang mga tiles na ito. Marami pa rin kasi sa atin ng hindi alam ang mga uri ng tiles, kung kaya minsan nasasabi nila na porcelain tiles daw ang natutuklap na tiles. Kung mapansin nga po natin mga sir sa tiles na ipinapakita natin sa video na ito, ang vitrified tiles daw ay gawa sa fine clay at silica. Pero paano nga ba natin nasisiguro na vitrified tiles nga ito at hindi porcelain tiles? May iba rin kasi sa atin na ang pagkakaalam sa tiles na ito ay granite o semi-granite daw dahil sa itsura at texture ng tiles na ito na tulad nga sa pagkakadescribe ni Google, ito raw ay may shiny like a glass surface. So para mas matukoy nga po natin kung ano ang sinasabing vitrified tiles, alamin natin kung ano nga ba ang silica, kung saan ito ang isa sa mga components ng vitrified tiles.
According to Shaw Resources, silica sand, also known as quartz sand, white sand, or industrial sand, is made up of two main elements, silica and oxygen. Specifically, silica sand is made up of silicon dioxide, CO2.
So yun nga po mga sir, ang silica sand kung saan ito ay isa sa mga components ng vitrified tiles ay makikilala natin unang-una sa kulay nito dahil ito pala ay isang white sand. Kung mapapansin nga po natin sa tiles na tinutukoy natin dito, hindi malayo na gawa nga ito sa silica sand o white sand. Pero bakit nga ba tinawag na vitrified ang tiles na ito? Ano nga bang ibig sabihin ng vitrified tiles at kung paano natin ito maihahalintulad sa tiles na tinutukoy natin dito? Pakinggan po natin kung ano ang meaning ng vitrified tiles.
According to Kajaria, vitrified tiles are a mix of clay and silica. This fused material is heated at high temperatures, which results in its unique texture. It appears shiny like a glass surface and is non-porous. Moreover, these tiles do not need extra glazing like ceramic tiles.
What does it mean when you vitrify something? According to Merriam-Webster.com, to convert into glass or a glassy substance by heat and fusion.
So yun nga po mga sir, at nalaman natin na ang vitrified tiles pala ay dumaan sa isang proseso ng vitrification o isang proseso ng pag-convert into glass o into a glassy substance by heat. Ibig sabihin nga po nito na ang pinaghalong fine clay at silica sand ay niluto sa mataas na temperatura para ma-convert into glass. At kung kikilatisin nga po natin maigi itong tiles na tinutukoy natin dito, mapapansin po natin na para talaga itong glass sa kintab at sa kinis ng kanyang surface. Sa bandang ilalim nga po nito ay mapapansin natin puti ito na para talagang gawa sa white sand. Pero bakit nga kaya kadalasan nating makikita ang vitrified tiles sa mga malls o sa mga matataong lugar? Sa madaling salita nga po ay ginagamit ito sa mga may heavy foot traffic, hindi lang sa mga mall kundi maging sa mga residential.
Which tiles are best for flooring? According to the Tiles of India, for flooring, vitrified tiles are the best for floor tiles application since they are durable and can withstand heavy traffic, and has less water absorption capacity, which makes them more durable and strong.
At dito na nga po natin makikilala ang tiles na ito bilang isang vitrified tiles ay hindi porcelain tiles. Kaya dito po natin mauunawaan o maitatama ang paniniwala na sinasabi ng iba na iwasan daw ang porcelain tiles dahil natutuklap daw ito. Para naman mas maunawaan natin na hindi porcelain tiles ang tinutukoy natin dito, alamin naman po natin ang components ng isang porcelain tiles. Aalamin natin kung saan ito gawa at paano nga ba ito naiiba sa isang vitrified tiles.
What materials are used to make porcelain tiles? According to ScienceDirect.com, porcelain tiles are made of clay, kaolin and ball clay, feldspar and sand. The industrial production of these tiles consists of milling and homogenization.
So yun nga po mga sir, at ang porcelain tiles ay gawa sa clay, feldspar and sand. Malalaman nga po natin dito na magkaiba ang components ng vitrified tiles kumpara sa porcelain tiles. Bago po pala tayo magpatuloy sa topic natin mga sir, ay maaari po ba makahingi ako ng isang like kung nagustuhan mo ang video na ito, at pakiclick na rin po ng subscribe button para patuloy tayo makagawa ng mga ganito katulad nitong video. At mamaya po sa huling parte ng video na ito Papaliwanag po natin kung bakit nga kaya sinasabi natin na hindi pwede ang pag-install ng tiles ng dikit-dikit o 0-0, lalo na kung vitrified tiles ang pinapa-install natin. Tandaan lang po natin mga sir na hindi ko po sinasabi dito na iwasan natin ang vitrified tiles. Sa halip po ay nagbibigay ako ng tips o paalala sa tamang pag-install ng tiles, lalo na ang ganitong mga vitrified tiles.
At dito na nga po tayo mga sir sa main topic natin. At ito rin po talaga ang gustong gusto kong i-share sa inyo sa video na ito. Bakit nga ba karamihan sa mga natutuklap na tiles ay mga vitrified tiles? Ano ba ang mayroon sa vitrified tiles kung bakit masasabi nating maselan ang tiles na ito? Na kahit nga sinasabi ng mga nakakausap natin na magaling naman daw ang tile setter nila, malinis daw at tama ang pagkakagawa ng tiles nila, ay natutuklap pa rin. Ang iba naman ay sinasabi na depende raw talaga yon sa tiles. At ang mahirap pa po niyan ay sinasabi nila na China tiles daw kasi kaya natutuklap. Pero sa topic nga po natin ito, ay share ko sa inyo itong isa sa mga kaalaman ko tungkol dito sa vitrified tiles. Kanina nga po sa unahan ng video na ito ay naipaliwanag natin kung saan gawa ang vitrified tiles. Nalaman nga po natin doon na isa sa mga components ng vitrified tiles ay ang silica sand. Ngayon naman po mga sir ay kikilatisin natin ang tungkol dito sa silica sand. Papaliwanag natin dito kung gaano kahalaga na malaman natin ito para mas maunawaan natin ang tungkol sa sinasabi natin na ang tiles ay nag-expand, kung kaya't kailangan nating iwasan ang pag-install ng dikit-dikit. Pakinggan natin mga sir ang tungkol sa silica sand.
According to HomeEdit, silica sand also has qualities that have disadvantages in particular applications. Some of these include a high rate of thermal expansion.
So yun nga po mga sir, napakalinaw dito na ang silica sand na isang main components ng vitrified tiles ay may disadvantages na may kinalaman sa pagtuklap ng ating mga tiles. Isa na nga po sa disadvantages na ito ay ang pagkakaroon nito ng high risk of thermal expansion. Ang thermal expansion nga po mga sir ay ang pag-expand ng isang bagay kapag mainit ang panahon. Marami pa rin po ang hindi naniniwala dito dahil minsan mahirap din talagang paniwalaan ang tiles bilang isang solid at talagang napakatigas na bagay ay akalain natin nag-expand din pala talaga. Pero dahil pala yon sa components nito. Tulad na lamang po mga sir sa pintuan na gawa sa kahoy. Minsan nagtataka tayo kung bakit minsan sumisikip ito, lalo na kapag malamig ang panahon. Dahil naman po ito sa expansion at contraction, depende sa panahon kung mainit o malamig. Maging ang mga metal o bakal ay may expansion at contraction din. Balikan natin mga sir itong tungkol sa pag-expand ng ating mga tiles. Mayroon na po tayong video nito kung saan naipaliwanag ko ang tamang paraan ng pag-install ng tiles para maiwasan natin ang agad-agad na pagtuklap ng mga ito. Inilagay ko po ang link sa description ng video na ito para mas madali ninyong mapanood. At hanggang dito na lamang po muli mga sir ang video natin. Maraming maraming salamat po sa panonood at sana ay nakapagbigay tayo ng kaunting kaalaman.